Hello mga friends, nandito ako ulit sa aming bayan ng Mangaldan. Bale, papakita ko sa inyo yung mga iba't ibang uri ng mga street foods na ibinibenta nila. Tara, samahan niyo ako mga friends. Tingnan natin. Here we go! Welcome to my channel. O ito, ang aming bayan ng Mangaldan. Dito po yan sa lalawigan ng Pangasinan. Tara, tingnan natin yung kanilang mga ibinibentang mga iba't ibang uri ng mga street foods. Okay? So mga friends, oh, may binibenta nila. Oh. Yan, may tukneneng. Yan, iba't ibang uri, mga street foods. Magkano yung tukneneng nyo? fifteen, mga friends. Yan, fifteen. Yan, meron din sila mga atay. Magkano tayo, madam? Apat twenty. Yan, may iba pa. Yan, may sauce po sila dito mga friends. O, anong dynamite nyo, madam? O, tatlo sa twenty. Dito tayo sa kabila. Yan, meron sila dito ng ano, ito oh. Magkano yung hito nyo, ma kuya?
one sixty.
one sixty. Tapos ito naman yung
Mga inihaw na bangus.
magkano yung
one ten.
yan, oh. Mga inihaw na bangus at mga hito. Magkano yung hotdog nyo?
fifteen.
Ah, fifteen ito mga friends, fifteen ang benta nila ito. Ayan. Tapos yung longganisa nyo, twenty.
twenty.
Yan mga friends. Okay. Pag ganitong kalaki na longganisa,
Amonado yan. thirty.
thirty na mga friends. Tapos itong mga barbecue, twenty.
twenty.
Ayan mga friends. Oh. Dito tayo sa kabila. Ganun din mga friends ang benta nila dito. May mga inihaw na bangus, inihaw na hito. Yan. Yan po, no?
Walang iniisip, mga
Yan. Ayan. O, ito mga barbecue nila, oh.
Dito na kayo, bumili ka mo. Isaw-isaw ko.
Yan, oh. Isaw, magkano yung isaw mo?
Sampo.
Ayan, friends, oh, ito yung isaw, oh, sampung piso. Bili na kayo rito sa bayan ng Mangaldan.
Para makabinta ko.
Oo. Hanapin nyo lang si Kuya. Ayan, si Kuya.
Kuya Joe.
Oh, ayan. Tapos yung hihito nyo, magkano?
Eh ito, depende sa laki. Meron one fifty hanggang two hundred. Pili one sixty din sa akin.
Ah, maliit. Pag two hundred, malaki.
O talagang malaki na.
Okay.
one eighty, ganun.
Okay.
Tayo ng baboy.
Baboy, magkano to eh?
forty.
forty.
Malalaki na yan. Karning baboy.
Yung barbecue, magkano?
twenty.
twenty, ito yung barbecue nila. Ayan. Pag ganito,
Ayan, one hundred yan. Yung mga ginagawang sisig. Hindi na baboy.
pisngi ng baboy, mga friends. Yan.
Tapos ito naman yung
Ayan naman puwit ng manok, timon.
pit ng manok.
Manok.
Magkano naman to, manong?
forty din.
Tapos ito naman,
Ayan naman, manok din. Laman ng manok.
magkano yung laman ng manok yung ganitong sa stick?
forty.
forty. Ayan mga friends. Yan mga friends, no? Yan. Yan, mga iba't ibang mga inihaw. Yan. Magkano yung benta yung dugo, kuya?
ten peso.
Ito, ang benta na dito, ten pesos mga friends. Dugo ng manok. Betamax, hindi. Ito naman yung isaw.
Isaw.
Yan. Magkano itong isaw nyo eh?
Sampung piso.
sampung piso. Yan. Tapos yung hotdog nila mga friends. Yung hotdog nyo magkano?
twenty.
twenty. twenty mga friends. Oh, meron sila barbecue dito mga friends. Oh. Yan. Magkano yung barbecue dito manong? Yung mga ganitong kali na dugo.
Tres, pito twenty.
Magkano?
Tres, pito twenty.
Ah, uh, ayan mga friends. Meron din maliit na isaw. Ito isaw, magkano maliit?
Ten lang kuya.
Tres lang. Tres ang isa, ganito. Oh, maliit lang kasi. No? Yung sa kabila kasi malalaki kay medyo may kamahalan. Pag ganito, barbecue, magkano? Pag ganito, hotdog. Itong ulo ng manok, magkano? Ay, quinse.
Tatlo kwarenta. Isaw baboy.
Magkano to eh? May mapalamig din sila dito. Ah, meron silang dito ng ano, sopas. Yan. Arroz caldo. Magkano?
Pag may toppings po, twenty-five. Pag plain, fifteen po.
Okay. Magkano lumpia nyo, madam?
Patire twenty.
Ito yung ay, props. Paano to?
Tamplo.
Samplo. Okay. Tukneneng nyo, magkano?
Apat twenty.
Okay. Tapos ito yung ito yung best selling ni ate.
Calamares.
Magkano calamares nyo?
Apat twenty.
Apat na twenty. Oh, yan. May iba mga sauce dito mga friends. Oh. Sausawan, spicy sauce. Ito naman yung mga isaw na ibinalot sa harina. Ayan, piniprito nila.
Ito naman yung mga benta nilang mga fried chicken. twenty pesos kada isa. Meron mga balat, mga drumstick, at mga chicken wings. Ganyan kung paano nila niluluto at ipiniprito. Meron din dito nagbebenta ng mga takoyaki. Iba't ibang flavor ang inyong mapagpipilian. Maliban sa mga takoyaki, ay meron pang mga iba gaya ng mga to.
Magkano benta nyo rito, kuya?
Quince.
Ah, quinse.
Mga tokneneng. Ito yung mga binalot sa arena.
Magkano yung one day old nyo eh?
Quince rin.
quinse rin. Tapos ito yung quick quick mga friends. Yan, maliliit. Magkano yung quick quick nyo?
Apat bente.
Apat bente. Ayan. Meron din sila benta rito ng ano, burger yan. Yan, friends.
Ating calamares, ating isa, quick quick, ha?
Yan, mga friends. Okay.
Ating isa, quick quick, calamares, ating.
Yan.
Calamares.
Yung presyo nasa taas mga friends. Oh. Ito naman yung palamig nila, sampung piso. Red gulaman. Ayan. Yan, red gulaman. Magkano arroz caldo nyo eh? Pag may itlog yung arroz caldo nyo, magkano? twenty-five. Ito naman yung sopas. Magkano yung sopas nyo?
Parehas lang.
Uh, okay. Pag may itlog, twenty-five din.
twenty-five.
Okay.
Meron din silang ibinebentang mga ganito. Mga lumpiang gulay, mga meatballs, at mga lumpiang Shanghai. Limang piso kada isa. Meron din silang bentang palamig na ganito, lemonade.
Ito, meron sila dito ano.
Fried noodles.
Magkano yung fried noodles nyo eh?
twenty-five.
Oh, ito mga friends, fried noodles naman.
Siya nga pala yung mga first time na bumisita dito sa aking channel ay paki-like at paki-subscribe nyo po at paki-click nyo yung notification bell para updated kayo sa mga parating ko pang mga panibagong vlogs. Saka paki-follow nyo na rin po ang aking Facebook page, the same channel. Okay?
Meron din sila dito ano, ito oh. Japanese cake. May mga flavor sila dalawa eh. Cheese saka yema. Magkano yung Japanese cake nyo? Ah, five pesos ito mga friends oh. Japanese cake nila. Ayan. Ayan, paggawa nila oh. Ayan.
O ano na mga friends, bali hanggang dito na lang ako. Bali pinakita ko lang sa inyo itong mga iba't ibang uri ng mga street foods na ibinebenta dito sa aming bayan ng Mangaldan. Dito po yan sa lalawigan ng Pangasinan. O ano na mga friends, bali magpapaalam na ako. Tandaan nyo, mahal ko kayong lahat. Hanggang sa muli. Paalam na po.